Alright guys, dito ako sa gitna ng palayan at kami magpapatanim na sa wakas. Ayan yung katabi ay nabuntis na, ang kami ay hindi pa. Tatanim pa laang. Ayan. Kasi naalanganin noong nakaraang ano, sige patay-patay ang tubig ng irrigation. Kaya ayun. Sa December pa kami puhon magpaani. Eh sila mangangani na sunod buwan, mag-ani na sa sunod buwan, kami hindi pa. Tatanim pa laang, ang iba nag-aani na, sahod sa ulan lang sila at ano. Kami hindi kami hindi sumugal yung aming ano, arena, ang aming dapog. Ayun. Ay kabayo, kabayo ka. Hu, pag ako'y nalaglag din eh. Patay kalabawa ka. Lalim kaya tong kanal na are. Uy, pop pop pop. Walang tubig. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po sa nuno, sa puno. Aray ko po. Ano ba to? Pwedeng apakan? Pwede pala. Huh. Ayun. Ayun. Pwede akong tumulay din eh, Mel. Dare. Yan. Yan, yan, yan. Ako'y namamayong kasi maulan. Maulan baga. Ayan ang dapog, guys. Yan ang tinatawag na dapog. Ako'y marunong magtanim. Bukas tatanim. Bukas ba magpatanim? Ha, Ramel, bukas ang tanim? Ah, bukas pala. Ang araw lang are. Sampo? Ba't mo naman dinamihan ng karga? Paunti-unti lang. Tagdalawang rolyo laang. Ayan, ikakalat na yung punla, guys. Doon sa, ay malayo dito sila nagdapog. Iba sa Mindoro, ang dapog nila ay sa simento. Sa, sa patio inaano, dinadapog. Dini, ganito talaga kami dini sa Mindanao. Ah, Paris ano, Min, Mindoro, Mindanao. Kasi ganito, ah, sinasapi na ng luna. Kasali pa si Luna, hindi ba? Yung ano, yung trapal baga, yung sako nga ano. Dati is dahon. Sasalab kami ng dahon ng saging at yun ang isasapin namin sa putik bago ilatag yung palay na naka, yung nakababad na. Marunong din ako magdapog ano. Oh, sinong hindi naka, sinong hindi alam ang gawaing aray? Ay ako'y alam ko aray.
Eh, kaso lang, hindi ko na, hindi na ako gumagawa ng ganyan. Teka lang, makaapak nga kung gaano kalalim. Tuwing may bumaon yung aking buta. Ay, are talagang matandang are ay walang pinagkatandaan eh. O, ayan. Hindi gaanong maputi ang kanyang mga ugat kasi nasa putikan. Pero pag sa semento, puting-puti. <laughs> Aray ko. Whoops, whoops. Ilang sako baga are? Apat? Apat na sako baga are. Ayaw ko, kilo sila, may kilo. Ay, ang nag, uh, ano, uka-uka yung gitna ng dapog. Niyuyud-yud ng ano yan, ibon. Yung ibon na, ano tawag? Gurdon? Ah, gurdon ba? Hindi. Ano sa ito sinabi ni Ramel, oy? Gorgon? Ano ba yun? Yung malaki lang konti sa maya nga ibon. Eh, ang dami nila. Kaya si Nisa, maghapon ding nakabantay din doon, nakatulungko sa puno ng mangga at nag-aabang sa kanyang dapog at inaano, inakaykay ng mga ibon. Ayan, nakaplastar na yung taniman. Maliit lang naman, are. Kulang ng, kulang ng dalawang ektarya baga. one point nine baga. one point nine. Kulang ng dalawa. Tapos doon pa sa likod, point seven. Ay no, hindi. point four baga yun. May point, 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 point. Tingnan mo, ang pangit ng tubo ng palay ngayon. Oh, kita nyo dyan. Nung nakaraan ay magaganda. Ayan oh, parang medyo pahinog na yung iba. Mas nauna sila eh. Una yan dyan kasi mababa sa kanila. Ang lahat ng tubig galing dito doon babagsak sa kanila. Kaya sila ang nakapagtanim. Ang dining matataas, walay. Hindi nagpaalanganin sila kasi pag nawala, sabi kasi, tutubig sa sunod linggo, tutubig sa ganiring petsa. Anong petsa na? Na, na lumipas ng mula ng May, June, July, August, o September na ang taniman. Alang ya. Wala. Limang buwan nakatingga. Sabi May, kikilos na nung, di ba Mayo yung ano, Mayo nag-start ng mag-arado? Mayo yung nag-start mag-arado na kasi sabi tutubig na ng ano, eh wala naman pala. Tapos patubigan ng isang isang araw, no, wala nga isang araw, kalating araw. Ay hindi nakalatag lahat. Grabe. Ayan, ayan oh, ganyan. Yan ang aking pinsan nga si Ramel. Siya ang nag-aalaga din sa mga ano, sa palay. Dapat pinatulo mo pa, mabigat yata. Pag, pag dala-dalawa lang ang karga mo, bakit mo dinadami?
Bugat-bugat to di kay
Tama na yan, tatlo-tatlo.
biyahe.
Lugi sa biyahe, ilapit lang yan kaysa dati doon pa sa tawid.
Mas hindi tunto ng aso dito, ano?
Ha?
Hindi natunto ng aso dito magkubkob sila. Ang ibon naman.
Agi kuan na ba kana na ay nakakuan ay di tunog-tunoban.
Sa aso din to?
Makal makalimot makalimot man usahay. Aw nakakuan.
Ay, ayun, teka lang. An, may, may ayuda yata. Teka lang. Bakit? Hoy! Nagbablogs ako din eh! Teka lang, uuwi muna ako. Guys, uuwi muna ako. At aren, may, may ayuda. Mukhang may naghahatid ng ulam sa aking. Ha! Luka-luka ka, busina ka, busina kang Christian ka. Kukutusin kita eh. Teka lang. Aray ko. Baka ako'y malaglag. Mahirap tumulay din sa pilapil na may dayami nga nakalagay. Oops. Madulas. Madulas. Baga ako'y nakabuta kasi. Tapos, maliit lang ang pilapil. Parang paslanting. Kaya, kaya ganun. Bye-bye guys. Bye muna guys. Kay uuwi muna ako doon. Agoy, teka lang. Bye-bye muna.